Pagkatapos ko maglinis, nagsaing na nga agad ako. Tapos ito, naatasan tayo ng isang misyon. At grabe, kahit gabi na meron pa rin pa-groceries. Wow! Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Karugtong pa nga ito ng mini vlog ko kahapon. Buti na lang talaga, tapos na nga akong maglinis. Nung meron nga ako na-receive na message na nakikisuyong magpabili nga ng twin tub washing machine. At buti na nga lang, nandito nga ang Papa J, kaya siya na nga lang yung inutusan ko na magtingin-tingin. Oo ate, agad-agad yan dahil deserve talaga yan ng pagbibigyan. At kahit pinakisuyuan nga lang kami, eh, excited nga rin kami. Dahil syempre, alam na namin yung pakiramdam ng masurpresa at mabigyan. Kaya hindi na yan para patagalin, oo. Kaya ayan, pumunta na nga agad ng mall ang Papa J para nga makapagtingin-tingin. Tapos nung meron na nga natipuhan yung nagpabili, eh agad naman siya nagpadala ng pera para nga mabili na at maipa-deliver na dun sa pagbibigyan. Kaya sa naka-receive nito, eh deserve na deserve mo to be dahil napakasipag mong nanay, oo. Lahat talaga gagawin mo para sa mga anak mo. At masaya talaga kami ng Papa J na maging parte nga nitong pa-surprise para sa'yo. Patuloy nga lang tayong lumaban sa buhay dahil darating din naman yung araw, nagiginhawa din tayo. Sipag at tiyaga lang talaga yung susi sa lahat. O siya, ayan, bago pa ako maiyak dito, itesting na natin yung washing na binili ng Papa J. Bali, ayan nga siya, twin tub, may washing at saka dryer, tapos seven point five kilos na nga rin. All goods naman, kaya nga ayan, binayaran na rin ng Papa J at pinalabas niya na rin agad. Dahil nakabook na yan, oo. O, di ba, agad-agad talaga yan. Kaya sa mga magpapasuyo, ay naku, nandito lang kami ng Papa J. O siya sa papadalhan, congratulations nga ulit. Tapos sa nagbigay naman ng blessing, maraming maraming salamat po talaga. O siya, ito na fast forward, hindi pa nga nakaka-move on sa pamisyon. Eh ito nga't meron nga tayong natanggap. Na alam mo yun, sobrang saya mo para sa iba, tapos ikaw din pala meron. Bali nung naglilinis nga ako ng katawan, meron nga akong narinig sa C R na may nagtatao po doon sa kabilang bahay. Kaya nga sabi ko sa Papa J, isilipin niya na nga muna dahil meron din talaga akong mga free sample. Pero hindi pala free sample, free groceries pala. Kaya hindi na talaga nakaligo ng maayos ang babae. Siyempre ate, first time nga lang ng Papa J na kumuha nga nitong mga pag-groceries. Kaya hindi niya talaga alam kung anong gagawin. Buti na lang talaga nandito nga ang Papa J dahil kung hindi, mapapalabas talaga ako ng C R na puro sabon pa, oo. Dahil ate, gabi na nga rin ito and for sure, nagmamadali na nga rin yung rider na makauwi sa pamilya niya. At sa nagpadala nga po ng mga to, eh maraming maraming salamat po. Dahil kahit gabi na, inaalala niyo pa nga kami. Yung maging tulay lang para sa blessing ng iba, eh masayang masaya na nga po kami. Kaya nga sobra-sobra na talaga to para sa amin. O siya, wag na natin itong patagalin. Buksan na natin lahat para makita natin kung anong laman. Dahil ate, aminin kapag ganito nga yung natanggap nyo, eh hindi na nga yung para patagalin sa lamesa. Talagang bubuksan na yan agad-agad. Oh, mag-A S M R muna tayo ha, para makapagpahinga naman ako sa kakadaldal. Hala, hindi.
Lobo, longganisa, tocino, tocino,
Wala naman ama.
Ay, favorite ni Alte.
Yo!
Mantika. Toyo sa sakto, maraming suka.
Ganyan sabihin dapat.
Patis. Maggi.
Ano yan? Sinabi
Oh. Again.
Iya.
Sibuyas. Oh, may patat, burrito. May banana.
Aba ng isa.
Banana.
Banana.
Talong.
Chicken bone.
Sibuyas. Shimagi.
Favorite ko.
Grabe, sa totoo lang, saktong-sakto talaga yung dating nito dahil wala na talagang kalaman-laman yung freezer namin. At dapat talaga lilinisin ko nga to kinabukasan dahil mamimili rin ako ng konti pagsahod ng Papa J. Pero ito ate, hindi na talaga pinagpabukas, kaya maraming maraming salamat po talaga sa blessing. O yung restocking bukas na lang ha.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang thirty seconds yan, mga mi. Salamat!